Yung ano, loose. Hindi ka kulay ng ano ko. Hi! Hi! We're going to Ajman. But before going to Ajman, dun muna kami sa aming mga kaibigan sa Mirdif. May tsaka sa likod ko. Kamukha daw niya si Gab Gab. Yung Gab Gab, yung Gabi, yung Makati.
Ah. Paano yan? Dito? Ganon.
Ay, nakakaganda yung video mo, bebe.
Kaya nga eh. Ay, hindi pala naka-on. Hindi rin.
Ay, ano kasi, i-edit naman to eh. Kakat-kat natin yung mga tsaka.
I-edit ko, ilalagay kita sa, pala, sa mga Palawan na pawn shop.
Pwede mo bang i-video yung mga kaibigan natin sa harapan? Yung mga pangit sa harapan. Hey! Natalie! Hi! Siya pala si Natalie. Ito naman si Pauli. Ayan si Pauli. Ha, Pauli! Hi ka naman dyan! Ay, busy siya.
Naliligaw tayo.
<laughs> Naliligaw po kami.
Hindi.
Tapos ito naman si Ring Ring.
Yung daan, mali ang daan nila. Hindi na nag It's so hot in
Ganda niya, no? Parang tae.
Siguro dapat manggagaling ka na dun sa ano.
Yeah, decision mo yan, friend. Ako naman, ako naman si, ano, <laughs> alam mo na. Ito naman yung kaibigan kong laging nandyan para videohan at saka picturean ako.
Oo.
Ayan, si photographer Joy Joy. Ilang oras na yan? Ilang gig yung ano mo, friend?
Kaya mo ubusin yan.
<laughs> Kawawa naman. Ala, may demonyo sa lahat. Nakakaganda yung, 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 yung salamin mo. <laughs> Wala naman ako nilagay sa mukha. <laughs> Bakit ano, ang ganda-ganda ng...
Ah, pinkish.
Oh, pinkish siya. Nakaka...
Ko na kailangan mag ano eh.
Blue eyes nga ako dito eh. Blue eyes nga ako dito eh.
Blue eyes na. Ah, nakikita yung ano, yung UV.
Oo, yung pagkaano niya.
Ba't may suso ako dyan? Ay, censored yun, censored. Pupunta kami sa kaibigan namin. Makikita yung dalawang magaganda pa naming kaibigan. Seven kami. Tapos meron pa extra-extra.
O, tingnan niyo, may beauty level. Wow.
Ay, oo nga, may beauty level. Pwede palang i...
Yung beauty level mo na, napunta sa low.
Sige nga, ilong mo nga. Ah, ganun pa rin, friend. Walang pagbabago kahit ano. I-level up mo sandali.